Nakita niyo ba ako guys? Ayun oh, palakad-lakad ako habang binuboard, nagbo-boarding yung sasakyan. Hindi ko alam kinukuha na pala ako doon sa taas. Ayan oh, akala mo magnanakaw akong umiiska po at dahan-dahan. Kasi baka ako madapa puro mantika at puro oil yung kalye. Naloka naman ako para nakuhawang sisiw doon. <laughs> Ayan, wala pala ako sa kalye, nandun pala ako sa loob ng barko. Ano ba yan? Nalito na ako. Palibasa, hindi ko naman to probinsya. Ayan, Mega World Iloilo, we're here in